Tuluyan nang nagbitiw sa pwesto si D E N R Secretary Maria Antonia Loyzaga Yulo matapos tanggapin ni B B M ang kanyang courtesy resignation. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, wala namang isyu ng korupsyon laban kay Yulo, ngunit may mga ulat na madalas itong nasa ibang bansa dahilan upang palitan siya sa pwesto. Pansamantalang hahawak ng D E N R si Energy Secretary Rafael Lotilla. Samantala, hindi tinanggap ni B B M ang pagbibitiw ni Bersamin at ng kanyang economic team. Mananatili sa pwesto sina Trade Secretary Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, NEDA Secretary Arsenio Balisacan, D B M Secretary Amenah Pangandaman, at S A P for Investments Frederick Go. Sa D F A naman, papalitan ni Secretary Enrique Manalo si U N Envoy Antonio Lagdameo na magreretiro sa Hulyo, at si Tess Lazaro naman ang bagong D F A Secretary. Inilipat din si D H S U D Secretary Rizalino Acuzar sa Pasig River Project, habang papalit sa kanya si Undersecretary Jose Ramon Aliling. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.